Magandang araw mga mag-aaral ng Magnaga National High School Grade ten. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang mga yugto ng makataong kilos. Ito ay batay sa ating Module five ng Edukasyon sa Pagpapakatao. So simulan na natin ang ating aralin para sa araw na ito. So ano nga ba ang makataong kilos? Ang makataong kilos ay ang kilos na isinasagawa ng tao ng may kaalaman, malaya at kusa. Ito ay resulta ng paggamit ng isip at kilos loob, kaya't ang tao ay may pananagutan sa kanyang ginawa. Kapag sinabi natin makataong kilos, alalahanin natin na ito ay ginagamitan ng ating isip. Ito ay pinag-iisipan, pinaglalaanan ng panahon, at ito ay may, ah, kaalaman tungkol sa ginagawang kilos. Ang layunin natin para sa araw na ito ay naipapaliwanag ang bawat yugto ng makataong kilos at natutukoy ang mga kilos at pasyang umaayon sa bawat yugto at naipapakita ang pagiging mapanagutan sa bawat pasya at kilos natin. So ano-ano nga ba ang mga yugto ng makataong kilos ayon kay Santo Tomas de Aquino? Una, ito ay may pagkaunawa sa layunin. Pag sinabi natin may pagkaunawa sa layunin, pag-unawa ito ng tao sa bagay na kanyang ninanais. So dapat ikaw na may makataong kilos, alam mo kung ano yung ginagawa mo, ano yung gusto mo, bakit mo ginagawa ang isang kilos. May kaalaman ka at may pag-unawa sa iyong gusto. Pangalawa na yugto ng makataong kilos ay nais ng layunin. Ito ay ang pagsang-ayon ng kilos loob kung ang nais na kung ang nais ay gawin ang kilos. No? So halimbawa nito ay ang kung ang iyo bang gustong gawin, ang iyo bang naiisip na gawin, ay nakakaramdam ka ba ng kabutihan? Ito ba ay lumalapit sa mabuti o ito ba ay lumalayo sa masama? So yan ang nais ng layunin. Paghuhusga sa nais makamtan, yan ang pangatlong yugto. Ang paghuhusga kung posible itong gawin, no? Ang, ang kung posible itong makamit, ang paghuhusga sa nais makamtan. So ito ba ay achievable? Kaya ba itong gawin? No, hindi ba ito imposible? Okay? So halimbawa na lamang, um, baka gusto mong lumipad.
Pero ito ba ay posibleng makalipad ka? No? So, yan ba ang iyong paglipad ba ay isang makataong kilos? Yan ba ay nasa presensya ng iyong pag-iisip? No? So, alalahanin natin na dapat lahat ng ating makataong kilos ay ating nasa sa isip at ito ay nasa present time. Pang-apat ay ang intensyon ng layunin. Ito ay ang pagsang-ayon ng kilos loob upang ito ay makamit. No? So, ano ba yung intensyon mo? Ano ba na, ang intensyon ng iyong layunin? Ano ba ang nararamdaman ng iyong puso kapag ito ay iyong makakamit? No? At ang panglimang yugto ay ang masusing pagsusuri ng paraan, no? Pagsusuri ng mga posibleng paraan. Ano ba yung mga pamamaraan sa pag-achieve natin ng ating makataong kilos? So isipin natin na marami tayong pamamaraan, ngunit isipin natin na ito ba ay lumalapit sa mabuti o lumalayo sa masama. Pang-anim na yugto ng makataong kilos ay ang paghuhusga sa paraan. Ito ay ang pagsang-ayon o pagtanggi sa mga paraan. So marami tayong pwedeng pagpipilian na paraan at dapat ay uh, pinag-isipan natin kung lahat ba ng pamamaraan na iyon ay gagamitin natin o iilan lamang na kung saan ito ay lumalapit sa mabuti o lumalayo sa masama. Pangpito is ang praktikal na paghuhusga sa pinili. Ito ay ang pagtitimbang ng pinakamainam na paraan. So ang pipiliin natin na paraan dapat ay yung achievable natin, yung kaya nating gawin base sa inyong edad, base sa inyong kapasidad. Pangwalo is ang pagpili. Ito ay ang aktwal na pagpili batay sa isip at ng kilos loob. Dapat may pagsang-ayon ang both ang ating isip at kilos loob. Hindi lamang ito basihan, hindi lamang basihan ang ating isip, but pati na rin ang ating kilos loob. At ang ating pangwalo ay ang pagpili o ang pangsyam ay ang utos. Ito ay ang pagbibigay ng utos upang isagawa ang iyong intensyon. No? So, um, ito ay ang pag-command ng iyong katawan mula sa kung ano yung sinasabi ng iyong isip at ng iyong kilos loob. Ito ay ang pagganap na ng iyong ang ng iyong pagpili, no, ang iyong piniling uh, kilos. At ang pangsampu ay ang paggamit. Ito ay ang aktwal na paggamit ng kakayahan upang maisagawa ang kilos. Alalahanin natin na lahat tayo ay may kakayahan. Kaya mainam na kilalanin muna natin ang ating sarili kung ano yung mga kakayahan natin bago tayo magsagawa ng isang makataong kilos.
Panglabing isa na yugto ng makataong kilos ay ang pangkaisipang kakayahan ng layunin, pagsasagawa gamit ang pisikal na katawan. So ito ay ang pagsang-ayon na ng ating katawan sa kung ano ang ating iniisip at kung ano yung ating nararamdaman. At ang panghuli ay ang bunga. Ito ay kaluguran o kasiyahan matapos isagawa ang isang kilos. Alalahanin natin na dapat kung ito ay tama ang ating ginawang makataong kilos, tayo ay nasisiyahan. Ngunit kapag ito ay hindi nagdudulot sa atin ng kabutihan, dapat hindi tayo maging masaya sa kahahantungan o bunga ng ating gagawing kilos. Tunghayan natin ang desisyon ni Pepito. Ah, sa sitwasyon ni Pepito, siya ay niyaya ng mga kaibigan sa jamming, ngunit may pasok siya. Ibig sabihin ng jamming, yung mag magkwekwentuhan, walang ginagawa, kundi nagchi-chill lang. No, so, sinuri ni Pepito kung alin ang mas makabubuti, ang maglibang o ang pumasok sa klase. So, ang ginawa ni Pito, ni Pepito ay ginamit niya ang labing dalawang yugto ng makataong kilos. No? So, sa unang, so sa unang ginawa ni Pepito, na sinuri ni Pepito kung alin ang mas makabubuti, ang maglibang o ang pumasok sa klase, ginawa niya ang una hanggang sa ikaapat na yugto ng makataong kilos. Pagkatapos niyan ay ginamit niya ang isip at kilos loob upang pumili ng tama. So, sa sitwasyon na ito ay pinili niya o ginawa niya ang yugto lima hanggang siyam. At sa pinili niyang pumasok sa klase dahil alam niya ito ay ang makataong kilos, ay ginawa niya ang yugto sampu hanggang labing dalawa. So, ganyan lamang ang mga yugto ng ating makataong kilos, no? Alalahanin natin na bawat kilos na ginagawa natin, bawat makataong kilos na ginagawa natin ay dumadaan yan sa labing dalawang yugto. Paalala, ang bawat kilos ay dapat bunga ng tamang pag-iisip at malayang pagpapasya. Ang makataong kilos ay nagmumula sa kabutihan at may pananagutan. At ang paggamit ng isip at kilos loob ay susi sa pagiging tunay na tao. Sa panahon natin ngayon na nararamdaman natin ang mga paglindol, pagyanig ng ating lupa, alalahanin natin na huwag kalimutan na gumawa ng makataong kilos. Sa panahon ngayon, mas kinakailangan ang kindness, ang pagiging mabuti, at ang pag-extend ng makataong kilos. Magandang umaga sa ating lahat.